Magandang umaga po sa atin lahat. Araw ngayon ng Sabado, hindi po ng Biyernes. At andito po si Professor Tonton Contreras, kagigising pa lang, nakapantulog pa ako. <laughs> Para sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live sa mga friends ko at dun sa mga followers ko at sa mga uh, subscriber ko sa YouTube. Uh, uh, alam niya naman natin na ito ay team replay lang. Pasensya na po kahapon, hindi po tayo nakapag-usapang politika kasi ang dami ko pong ginawa. Pero ngayon, uh, babawi ako sa inyo, pag-usapan natin itong mga pasabog ni Zaldy Co na di umano siya ay inutusan ni Pangulong Marcos na magsingit insertion ng one hundred billion sa BICAM para sa twenty twenty-five budget at ginawa niya noong twenty twenty-four. Alam mo, uh, mamaya natin himayin yung aligasyon, pero para sa akin kasi parang not to defend the president or anyone, but you have to ask for the timing. Si Zaldy Co ay tumakas, umalis. Ngayon ay nagtatago, hindi natin alam kung nasaan. Hinahabol siya. So siya ay desperate. Alam naman natin gusto niya na iligtas ang sarili niya. And it took a long time for him to defend himself in this way. Ang pinapalabas niya, pinangakuan daw siya ni Pangulong Marcos at ni, ni Martin Romualdez na tumahimik at silang magiging bahala kay Zaldy Co. And, and, and so, uh, right now, the question is uh, the credibility of the person. The person, you know, Zaldy Co is a very rich man. Uh, ang, ang hindi ko narinig sa kanya yung paliwanag niya kung saan nanggaling ang yaman niya, di ba? <laughs> At uh, sabihin niya o kaya naman humingi siya ng paumanhin sa bayan sa mga ginawa niya. Pero lumalabas na parang pinapakita niya na siya ay biktima. Na siya ay gamit lang, na siya ay isang willing na accomplice lang. Na para bagang nung panahon na hindi pa presidente si Pangulong Marcos, parang ang bait-bait niya, di ba? Parang wala siyang ginagawang kasalanan. But which for me, you know, when you're going to come up with damaging allegations like this, uh, first of all, what you need is some kind of a remorse, some kind of an apology and admission that you committed a mistake. Para sa akin, uh, ito ay isang desperate move. At ang isa pang nakaka halatang halata naman yung script. Kasi uh, sa tingin ko, some people are now using Zaldy Co. And of course, you probably know who those people are. <laughs> Na gamitin para sa kanilang interes. Kasi wala nang mawawala kay Zaldy Co eh. Kailangan niya sumugal. Definitely, hindi na siya pwedeng sumugal kay Pangulong Marcos. So sa kanino siya ngayon susugal? Di siyempre doon sa pwedeng mangako sa kanya na okay lang, sab gawin mo yan at pag kami na ang nasa posisyon, uh, okay ka na. Di ba? So, i, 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 those kinds of people you don't simply just trust. And when I say don't trust, people like Zaldy Co is going to do this thing because just to save himself. You know? Mas paniniwalaan ko pa yung taong willing i-face ang consequences eh. Na, pero yung isang tao na desperate, na magtututuro para lamang mailigtas ang mga sarili nila. Yun ang problema ko. At ang problema ko dito yung timing eh. Alalahanin natin may hearing uh, si Senator Lacson. At ang unang plano sana, uh, si Zaldy Co ay magsasalita doon via Zoom. Um, tingin ko, eh, eto, pantaha ko lang to ah. Kung natuloy sana yon, doon niya ibubulgar kung itong mga gusto niyang sabihin. Kaya lang siguro natunugan, natunugan siguro ni Senator Lacson, natunugan ng administrasyon. Uh, so, hindi nila tinuloy. Uh, and so, nawala, na kailangan magkaroon ng plan B. Ang plan B, kailangan siyang, you know, sa halip na mag-Zoom, mag-video. At ipinalabas nga ito. And this is just days before the rally that is being organized by the Iglesia ni Cristo. So you have to understand that, you know, uh, this is part of a script. Gagamitin yung revelasyon ni Zaldy Co para fuel o fodder para gamitin sa mga rally sa pagsasalita. So yun yung tingin kong simple lang dito. It's all too scripted. <laughs> Kaya lang, ang itong mga tao kasing ito, ang tingin nila, lahat ng tao, lahat ng tao ay tanga. Lahat ng tao ay madaling mapaniwala. Okay? So, himayin natin yung mga alegasyon ni, ni Zaldy Co na di umano siya ay biniktahan ni Pangulong Marcos na magkaroon ng one hundred billion, mag-insert ng one hundred billion sa BICAM. Ako may tatlo lang akong problema dito sa, and I'm sure I'm not the only one. Ang dami na nagsalita dito. Ako gusto ko lang tanungin tatlong bagay. Number one, sa mga nakakaintindi sa budget process, alam naman natin ang budget nang gagaling sa presidente, sa National Expenditure Plan.
Na piniprepare yan Department of Budget and Management. In full control dyan ng Pangulo kasi alter ego niya si Amenah Pangandaman eh. So doon pa lang, kung may gusto na siyang ipasingit, pwede niya nang sabihin, ilagay mo yan dyan. Dyan ah. Ilagay mo. one hundred billion yan. Di ba? Ilagay mo na yan dyan. Bakit pa kailangan niyang makiusap kay Zaldy Co? Marami pang maimbuelto, mag-take pa ng risk na malalaman ng ibang congressman at senador para lamang maisingit for what? Aba, eh, merong mga nagchat-chat G P T ngayon. Sabi nila, tinanong daw nila sa Chat G P T yan. Sabi nila kasi daw ang BICAM daw tago. Samantalang ang N E P ay <laughs> ay open. Parang sabi ko, ano kayang klase? Alam mo yung Chat G P T, nag-hallucinate yan. Minsan sumasagot yan, depende kung ano yung gusto mo marinig. Kasi di ba pag nagchat-chat G P T ka, galing yan sa laptop mo eh. So alam ng laptop mo, binabasa kung anong klaseng political orientation ka. Kaya kung ikaw ay medyo maka-D D S, nasisense yan sa algorithm. Kaya isasagot niyan sa'yo yung pabor sa gusto mong marinig. Hindi nyo ba alam yon? Ang, ang, ang Chat G P T, may machine learning yan eh. Nalalaman niyan kung ano yung mga pinapasok mong sa post sa social media, ganyan-ganyan. Subukan nyo, marunong yan eh. Nag, nagle-learn yan ng, ng inaaral niya ng diskurso mo. So therefore, ibabato niyan sa'yo kung ano yung sagot na gusto mong marinig. I'm sure kung ka Marcos ka, tapos sagutin, tanungin mo yan, iba ang sasagot sa'yo. Hindi nyo ba alam yan? The Chat G P T mimics you. But at the same time, the Chat G P T could also hallucinate. Kaming mga scholar, alam namin yan. Ako, pag ako nag, nag, uh, ano, nagre-research, talagang maingat akong gamitin niya mga yan. Kasi minsan ibabato sa'yo reference, hindi naman nag-exist. Di ba? Ang gulat ko nga, pati ako, sinasite yung aking work na hindi ko naman ginawa. <laughs> Hindi ba? May mga ganyan. But anyway, that's beside the point. Di, you, so, sinasabi na kasi daw itatago. Sabi ko eh, mas tago daw ang BICAM. Na parang, teka muna, paano, paano magiging tago ang BICAM? Eh, may, eh, may ano yan eh, yung may, may meron din yung proseso. So anyway, uh, yun yung inaano nila na, na iti-take ng Pangulong Marcos ang risk na mas maraming moving parts sa BICAM kaysa doon sa pwede niya lang yung diktahan sa Amenah Pangandaman, pasukan mo yun ng one hundred billion. Diba? <laughs> Parang, parang sobra naman, di ba? Sobrang katangahan naman yun, di ba? Mismong si Cielo Magno nga na kritiko ng Pangulo ay nagsabi na ang bobo naman ng Pangulo pag ganun, eh, di ba? Pwede niya niyang isaksak na lang yan sa N E P, di ba? At, at ang ano kasi dito, ang ugat dito ng lahat, yung kung paano natin minimum ang insertion. Na parang pag in-insert mo, criminal ka na. Di ba ipinaliwanag ko na yan sa inyo dito? Na ang insertion is a form of an amendment.
Ang N E P, dyan pa lang may mga ini-insert na. <laughs> Sa N E P, meron na diyang bulungan. Ibig sabihin, pag ginagawa ni Pangandaman yan, meron na mga lumalapit sa kanya, mga agency, mga congressman, senador, sinasabi, isingit mo ito. It's part of the budget process. At kapag yan ipinasa at ibinigay na sa Kongreso at naging General Appropriations Bill na, doon pa lang meron namang amendments. At diba sinabi ko ang amendment? Paano nangyari? Congressman ako. Nakita ko yung distrito ko, walang budget para sa ganito. Eh, hinalala ko ng mga tao para kinatawan. Eh di siyempre, ang gagawin ko, ipapasingit ko yung budget sa gusto kong project. Wala naman problema sa pagsisingit, eh, parte ng budget process yan. Ang masama, pinasingit mo dahil gusto mong pagkakitaan. Yun ang dapat nating himayin. Kaya kayong media, yung mga media, i-educate nyo ang bayan. Nakakapagod na kasi eh. Na yung word na insertion, dinidemonize at wala, at maging ang mga tao sa media, sabi ni Maricel Halili kahapon, hindi daw siya ganun. Of course, si Maricel, kilala ko, matinong journalist yan. Pero marami <laughs> mga journalist ako nakakita, mga anchor, at maging sa mga private post nila, sa social media nila, kasi may mga private post nila, mga public post nila as persons, not just as journalists. They are propagating that myth that every insertion is wrong. No. Kaya ang isang anggulo dito, you know, di syempre kung ipapasingit mo yan, ang masama kapag pinasingit mo dahil may ulterior motive kang pagkakitaan, yun ang hahanapin natin. Now, pagpalagay na na nagpasingit si Pangulong Marcos ng BICAM sa one hundred billion kasi may nakalimutan sa N E P. Ang tanong, nag-present si Zaldy Co ng listahan ng mga projects. Tingnan natin, isa-isahin natin yan, nag-exist ba yan? Kasi baka naman ang nangyari eh, may nalimutan, naisingit sa N E P, di ilagay nyo dyan. Pero ang tanong, kinurakot ba yun? Nagkaroon ba ng, ng ano doon, ng quid pro quo? Di ba? So yun ang dapat din sinasabi, hindi yung porket may insertion ay evil na. Hindi ba? Trabaho ng mga congressman at senador yan, mag-amend ng budget. Right? Tapos, ang etong si Renato Reyes, you know, natatawa ako kasi nakabasa ko ng post niya. Nagsasabi na, meron siyang item na sinabi eh, na katulad yan, kung hindi ba daw yan ay malinaw na irregularidad sapagkat nung twenty twenty-four budget para sa twenty twenty-five, meron ng item para sa twenty twenty-six hosting natin ng ASEAN. Na para bagang madodoble daw. Pero sabi ko, teka muna, NATO naman. Hindi ba meron tayong tinatawag na advanced planning? twenty twenty-six magiging host tayo ng ASEAN. Alangan hihintayin mo pa ng January twenty twenty-six para gumastos ka ng pera. Marami kang aasikasuhin doon. Ihanda mo tayo, ang infra, whatever. Di ba?
So, hindi ba pag anticipated mo na na malaki kang gagam isusponsoran sa twenty twenty-six? Sa twenty twenty-four pa lang, mag-allocate ka na ng pera para sa twenty twenty-five para maghanda for one year? Ano bang gustong gawin ni NATO? Ngayon lang ilalagay sa budget ang pag-host natin ng ASEAN sa twenty twenty-six? NATO naman, sanay ka mag-organize ng rally. Kaya siguro ganyan dahil hindi ka nag-advance planning, di ba? Ang tawag dyan, advance planning. And there's nothing wrong with that if it is transparent. Now, to simply say that just because uh, a, a budget for twenty twenty-six for an anticipated activity is now in is now included in the twenty twenty-five budget that was approved in twenty twenty-four, this is already a sign of irregularity, is naman, you know, huwag naman ganun. I'm sure maraming flaw ang administrasyon na to at pwedeng i-criticize ang kaliwa. Pero gamitin naman sana natin ang ating logic. Di ba? So yun, ang una kong tanong. Bakit pa kailangan ng Pangulo ay magpasingit sa BICAM? Di ba? Yung mga sagot dyan ay parang sala eh. Ang ikalawa, na mas importante <laughs> para sa akin, yung, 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 yung punto na, okay, ang Pangulo ay uh, parang nasa in control na siya, di ba? In control na siya doon sa budget. Makikipagsapakatan pa siya ngayon kay kay ano kay kay Zaldy Co, di ba? Di ba? O, 'yon. Teka, may tinitingnan ako dito sa mga ano ko sa mga kuwan ko. Ah, parang parang sabi ko nga, ano ba 'to? Na hindi ba naman ginagamit ng utak ng mga tao na nag-iisip tayo ng mga ganito, 'di ba? Na parang ah, okay, um, titingnan natin to si Zaldy Co, bigla na lang ah ah, sasabihin natin eh <laughs> parang yun ang unang tanong na parang maniniwala ka kagad. Okay, ang ikalawang tanong, eh bakit si Presidente, kung pala siya pagpalagay na tama ang aligasyon ni ang sinasabi ni Zaldy Co na ang presidente ay sa likod nito one hundred billion. <laughs> Ang ikalawang tanong, eh kung siya eh pala ay kasama sa mga may involved, bakit siya nagsimula nitong uh, ginawa niyang issue sa SONA? Hindi ba? Bakit sa SONA pa niya sinabi? At bakit nag-create pa siya ng I S I? Meron pa siyang isumbong sa Pangulo. Hindi ba iiwasan niya yan kung alam mo na ikaw ay maaaring mabuking na meron ka rin palang kasalanan? At bakit mo i-etsapuwera si Zaldy Co na tinanggal sa pag-budget uh, chair, Committee on Appropriations?
Di ba? Of course, ang lusot na naman dyan ngayon ng mga D D S, lalong-lalo ng mga kaibigan ko. Eh kasi daw, gusto daw kontrolin ni Pangulong Marcos ang narrative. Di ba? Yung parang uunahan niya na na baka siya ay ma, ano, ma, <laughs> maimbwelto. Uunahan niya na para sabihin niya na siya ay hero. Pwede, posible. Pero ang tanong ko ganito eh. If that is the case, then why is it that tinanggal niya si, di pinatanggal or whatever, si na, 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 na wala si Zaldy Co, hindi ba panghahawakan mo yun? Hindi mo dapat tanggalin. Maaring, sabi naman iba, parte ng drama yan. O sige, fine. But you don't do that in a landscape that is so volatile and divided. Meron kang Sara Duterte na nag-aabang sa'yo, na laka at tanghod na baka napabagsakin ka. Meron siyang entire social media infrastructure called the Die Hard Duterte supporter and the D D S vloggers are up there, ready and just watching for you to commit a mistake. That is not the best way to control the narrative. <laughs> Di ba? Ang laki namang tanga mo no na alam mo naman na ikaw pala ay may ginawang kabalbalan at ang kasapakat mo pa ay si Zaldy Co na tinanggal mo sa pagka-D B, pagka-budget check, pagka, pagka, pagka-appropriations chair. Tapos andyan ka ang iingay ng mga kalaban mo. Ano yun? Strategic ba na thinking yun? Parang hindi naman yata tama yun eh. Uh, may nag, like kahapon na in-interview ako, tapos yung sabi ng isang lady journalist si Chiki, yun nga daw, to play devil's advocate. Sabi ko, yung sagot ko, <laughs> that, that is a very stupid move. Okay? Uh, kasi, lalo, lalo mo lang, pwede mong gawin yan pag kaya mo din kontrolin yung mga kalaban mo. You could not control, uh, in order for you to control the narrative, you have to be in control of everyone. Parang i-preempt daw. Paano mo mapipreempt? Di ba? Hindi ba naisip na pwede rin isipin ngayon ang kalaban mo na i-preempt mo lang sila? Di ba? Parang, parang kasama na doon sa pag ginawa ko to, baka isipin nila, ginawa ko lang to para ma-preempt lang sila. Di ba? Right? Kasama yung sa iisipin mo. So the best way is not to talk about it, just keep quiet. Don't use it as part of you of the linchpin. Hindi lamang binanggit sa SONA ni Pangulong Marcos, ha? Nag-create pa siya ng isumbong mo sa Pangulo website, nag-create pa siya ng I C I. Na parang ano ba naman yan? Ang gagawin mo, pwede mong banggitin, pero at the right there and then, it's going to be just a symbolic move. Isn't that the rational thing to do? Para mang hinu, para namang hinukay ni Pangulong Marcos sarili niyang libingan eh. Kasi parte ng calculations yun eh. Okay, pag ginawa ko to, pwede ko silang ma-preempt. Pero iisipin nilang pinipreempt ko lang sila. <laughs> Right? Oh. At kung ganun pala, di sana inalagaan na nila si Zaldy Co. Eh bakit para bagang pinabayaan pa nilang ganyan? Right?
Oh, di ba? So how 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 can you even how can you even control the narrative and preempt when you have a sister who is not on your side, si Senator Imee? So it, it, it is simply, simply, for the lack of a better word, out of this world. <laughs> Okay. Ang ikatlo na problema ko doon sa naratibong yun ay ito. Okay, pumasok siya ng one hundred billion. <laughs> Dinagdagan niya yung pinasingit niya sa BICAM. Tapos ngayon bigla lang niyang ibibito yung one hundred ninety-four billion ng budget nung na-approve na. Hindi ka ba naman tanga doon? Na para bagang singitan mo yan ng ganitong amount. Tapos nung makarating na sa'yo, binawasan mo ng mas malaki pang amount. Hindi ba parang, okay, yung pinasingit po kumupa man din sa infra, di ba? <laughs> Parang, tapos ngayon tinanggalan mo rin sa infra. Ano yung nagawa ka lang ng sakit ng ulo? Di ba? Right? Kung gusto pala ni Pangulong Marcos magnakaw, bakit pa kailangan niya mag-go through this process? Right? Ba't gagamit pa siya ng proseso ng budget? Di ba? Meron naman siyang meron naman siyang pondo na para sa pwede siyang i, yung yung kanyang funds, right? Ba't kailangan niya pang padaanin sa infrastructure projects? Di ba? O, tapos nga may lumalabas sa kwento si Toby Tiangco. Kasi alam ko to, uh, somebody told me this, that there was a time, there's an episode na President Marcos really erupted at Martin Romualdez for doing all these things na sila dalawa ni Zaldy Co ay may ginagawa sa budget na hindi gusto ng Pangulo. That was something that I already heard before pero hindi ko sinasabi dahil wala nga naman akong ebidensya. Pero ngayon nagsalita na si Toby Tiangco, nilabas niya. Yan, pwede ko masabi, narinig ko yan noon. Na talaga nagalit daw, sinigawan daw talaga ni Pangulong Marcos si Martin Romualdez. Na wala kayong ginagawa ni Zaldy Co, sinisira niyo yung kuha kayo ng kuha ng pera, tuloy wala na akong magastos. Narinig ko yan noon. So, ganyan ba ang pinasingitan mo? Para, you know, parang, parang it's, it's like, it's like, con, he condemned the act and now, you know, parang it's, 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 it's something na kung gusto niyang itago, di sana hindi niya na pinapunta doon sa meeting si Toby Tiangco dahil sila na lang nag-usap-usap. At naando si Toby, alam niya naman si Toby kagalit ni Martin, di ba? Kagalit ni Zaldy, hindi ba? Oh, hindi ba? Eh, ba't kailangan niya magkaroon ng witness doon nung, nung pinagalitan si Martin Romualdez? So, it just simply doesn't add up. Kasi gustong kumupit ni Pangulong Marcos, sa N E P pa lang kukupit na siya.
Pangalawa, hindi niya na kailangan ng insertion sa budget. Kasi meron naman siyang sariling funds. At hindi ba ang illogical dito ay yung kailangan mo pang mag-go to the rituals of it and expo- risk the exposure in the face of an opposition, a vice president is just waiting for you to fall? Ano yun? Sobrang katangahan naman yun ni Pangulong Marcos. Di ba? Parang, is, is, that's not even brilliance. Di ba? At kung talagang ginawa niya to, he's so devious. But ano ba sinasabi ng mga D D S sa kanya? Ang bobo naman yan eh. Ang tanga naman yan eh. O, then therefore, on one side, sinasabi niyo, napakatanga niya. Pero on the other side, <laughs> para bagang pinapakita niyo, he's so devious and so cunning. Di ba? You know, hindi perpekto ang presidenteng ito. Hindi perpekto ang gobyerno niya. Pero sana naman, mag-isip-isip naman tayo whenever we may binabato tayo sa kanya. Right? It's, it's, it's simply amazing how people can conclude. Inuulit ko. Okay? Hindi niya na kailangan pang magpa-insert kasi may N E P naman siya. At yung mga sinasabi ng iba na um, kasi daw ang N E P daw tago. <laughs> Eh, Diyos ko, eh, marami pa nga ma-involved dun eh. Maraming moving parts. Kakausapin mo pa dun si Zaldy Co, si Grace Poe, si Martin Romualdez, si Chiz Escudero. Di ba? Ang BICAM, composed siya ng mga congressman at senador. Di ba? Mas marami kang, at represented yan ng oposisyon. Di ba? A minority. So, ba't ka magpapasingit doon? Eh, samantalang pwede mo naman sa N E P ipasok na. <laughs> At meron ka pang unprogrammed funds. Di ba? These unprogrammed funds are in, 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 in at the disposal of the president, to the budget secretary. Pangalawa, yun nga yung point na uh, itong, itong, itong mga sinasabi natin na, na uh, yung mga hindi just, it, it simply boggles the mind na kung pala siya ay kasama sa korupsyon, eh bakit ginawa niya pang centerpiece siya ng kanyang SONA? Na parang, ano yun? Uh, lalaruin mo yung, yung landscape na delikado para sa iyo at alam mong marami kang maraming gustong makita kang mag-fail. Hindi lamang yung oposisyon ni Sara Duterte, yung oposisyon ng kaliwa, oposisyon ng pulahan nila Nato Reyes, di ba? <laughs> Oh. At yun nga yung point na ano ba naman yan, eh, magpapadagdag na ng one hundred billion tapos babawasan mo ng halos two hundred billion. Saan logic yan? Parang pinasingitan mo sa iyong staff. Singitan mo nga ng, samu, ng one hundred pesos yung budget na yan. Nung sinabit na sa'yo, ay bawasan natin ng two hundred.
Parang <laughs> nagneto, nag-lose ka pa. Hindi ba? Parang, kamo naman. Ang akin namang mga kaibigan, may mga tinapos naman kayo, di ba? Lalo na yung mga kaibigan kong D D S na love ko pa rin naman. You know, may mga tinapos naman kayo. Nag-aral naman tayo, di ba? Gamitin naman natin ang utak natin, libre yan eh. Di ba? Love you pa rin. Kaya lang, yun nga, minsan naman, you know, pag-isip-isipan. Kasi ma-imagine mo yung, yung nung dati-dati galit na galit kayo kay Zaldy Co, right? Isinusumpa ninyo. Pero ngayon, nagsalita lang ng ganyan, love nyo na. Di ba? Walang, walang prinsipyo yung ganon. Ang virtue sa inyo, depende lang kung ang, ang kakam, sa kakampi o sa kalaban. Demonyo dahil akala nyo eh kakampi ng kalaban. Pero nung kumampi na sa inyo, ang sabi nyo, anghel na. Walang hindi prinsipyo yan. Di ba? Lalo na sa mga kaibigan kong taga Bicol. Alam nyo naman kung anong klase si Zaldy Co. Kayo mismo, alam nyo kung anong klaseng tao yan. Okay? <laughs> Well, anyway, siya. Sige na. Okay? Hindi nga ako magtataka kung si Kiko Barzaga iniidolo nyo eh. Nakalulungkot, di ba? O siya, sige na. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-close ko inyong puso at napabago mapanood sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Magandang umaga po, Sabado ngayon ha, hindi Biyernes. Kaya lang, pasensya na, hindi po tayo nakapag-usapang politika. Okay? Kitang-kita na lang ho ulit tayo sa Lunes. Lagi kong sinasabi, mag-ingat tayo lagi. Okay? U P naming mahal, Animo La Salle. Enjoy your weekend. Have a safe weekend. Bye for now.